Umuulan! Umuulan dito! Balik ako sa bahay! Ano ba? Grabe. Yun, nasa bahay na ako! <laughs> Agad nasa bahay na ako! Basang-basa ako sa labas. Let's go! Umuulan! Umuulan dito! Balik ako sa bahay! Ano ba? Yun, nasa bahay na ako! <laughs> Agad nasa bahay na ako! Basang-basa ako sa labas. Let's go!